Hello, good morning ulit mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning. So ito ngayon, no, dito sa post ni Sass Rogando Sasot galing kay Anna Malindog. Uy, isa ito sa mga magaling na political analyst, no? At sabi dito, <laughs> si Alice Guo mayroong panawagan or hamon kay Pukpukita na si Risa Hontiveros. O, dahil nga naman sa panggigipit ni Risa Hontiveros, hindi lang kay Alice Guo, doon sa kay Senior Agila, dito sa mga kay Pastor Quiboloy, hindi po ba? At ito pa, sinasabi niya noon, sinungaling talaga ito si Risa Hontiveros, no? So dito muna tayo sa post sa Facebook ni Mayor Alice Guo. Itong hamon niya sa isang pukpukitang manyak na Risa Hontiveros na nais niya na yung kanyang basurang batas na kahit 4 years o from 0 to 4 or 4 to 6 years old, nais nang turuang papano magdukit at maglolo, maglusi. Ganito kamanyak ang babaeng ito, no? So ngayon, ito ang kanyang mensahe ni Mayor Alice Guo kay Risa Hontiveros. With all due respect, Senator Risa Hontiveros, I hope you will do the same investigation like what you did to me. On the controversial BICAM GAA blank entries para ma-justify na talagang pro-Filipino ka. Hindi naman yan pro-Filipino eh, si Risa Hontiveros. Dahil yung kanyang Akbayan Party List na nasa Kongreso na pinapasok ni Martin Romualdez at ang kanyang first nominee yata doon na nakaupo ay itong ganyan, oh, si Percival Percy Cendaña na pumirma din doon sa ano na yon sa <clears throat> GAB, yung ganyan, GAB. At saka doon pa yata sa ano, sa BICAM, something ganyan. Eh, kay Risa yun. Hindi naman siya pro-Pilipino, pro-pera si Risa. <laughs> Pira po ng taong bayan ang pinag-uusapan diyan. O, totoo yun. Sa aking isyo ng citizenship ko lang po at mga alleged connection sa POGO. Pero halos balatan niyo ako ng buhay sa Senado na parang nagnakaw ako ng pira sa gobyerno. Be, pahiya ka Risa Hontiveros.
Ngayon niyo po ipakita ang tapang niyo at patunayan hindi or patunayang hindi kayo kasabwat ng gobyerno ni BBM na maanumalyang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kasabwat naman talaga to si Risa Hontiveros dahil sinabi ni VP Sara na si Risa Hontiveros serve, sila ni Bongbong, si Trillanes, nagsiserve sila ng dalawang master or isang master ba yun? O, sino ba yung master ni Trillanes at ni Hontiveros? Martin Romualdez. Si ano daw ang nag-serve ng two master? Si yung ano, convicted felon child abuser na si ano, mukhang tae ng pusit na si France Castro. Aside from yung kanyang bagong master na si Tambaloslos Romualdez, Martin Romualdez, ay nagsiserve din si <clears throat> sino ba ito? France Castro sa makakaliwang grupong komunista. At alam yan ni VP Sara, of course. Oh. Karapatan ng bawat Pilipino na malaman ang katotohanan dahil pera at buwis ng taong bayan ang ninanakaw nila. Manindigan po kayo sa kasinungalingan. Di po ba? Eh, di ba po sa inyo na nanggaling galit kayo sa sinungaling? Ay, nako. <clears throat> Mayor Alice Guo, ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw. Oh, sinabi din yan ni ano eh, ni Grace Poe, di ba? Sabi ng ina ko, ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw. So sa issue ngayon ng bicameral na 6.3 trillion na budget ng 2025, ano si Grace Poe? Nagsinungaling dahil kapatid siya ng magnanakaw at binulgar ni Ping Lacson na kaya pumayag, pumirma, i-insert ang AKAP na 26 billion ni Martin Romualdez na wala yan sa NEP o yung National Expenditure Program ni Bongbong Marcos dahil inoferan si Grace Poe at sino ba itong Senate President? Si Chiz Escudero ng 5 billion pesos para sa kanilang AKAP. Gagamitin nila yan sa kanilang mga senador na pumirma na re-electionist para pambigay bayad, eh, pang abuloy-abuloy or tawag niyan ayuda-ayuda para sa mga bobotante. Ayun. So ano yung sinasabi ng kapatid, ang sinungaling kapatid ng magnanakaw? Ito, kamakailan. Sinabi ni Risa Hontiveros, wala akong nakita na blank entries. Sabi niya, di ba? Noong <clears throat> Senate hearing dyan dati kay tawag dito, Alice Guo. Ang sabi pa nga ni Risa Hontiveros dito, Mayor Alice Guo, o Guo Huaping, mas marami pa kayong post sa Facebook kaysa attendance sa Senate hearing. O, paano ka magkakaroon ng peace of mind kung palagi ka na lang iwas sa mga tanong, sabi niya. Huwag kayong mag-alala, hindi kami fixated sa'yo. Sabi ni Risa Hontiveros to ha. Allergic lang kami sa mga sinungaling. O ikaw ngayon, Risa Hontiveros, hindi ka ba sinungaling sa sinasabi mong wala kang nakita na blankong check or blank check? Sana yung ano dito ni ano. Na samantala, according dito sa bicameral, sa senate.gov.ph na to, no, nung December 11 na kung saan ay niratify ang budget na yan ng both houses, Congress at Senate. Nakalagay po dito, December 11, na inapprove ng komite, explanation of no. Ang laki ng no vote. Oh. Walang boto ni Senator Koko Pimentel III at Hontiveros. So, paano mo malalaman, pokpokitang Hontiveros na manyak na palalusi, kung ikaw mismo hindi ka nagpirma dito sa ratification na to nung dyan, anong December 11, 2024? So, ikaw ay sinungaling dahil kapatid ka ng magnanakaw. At malamang, siyempre, may parte si Risa Hontiveros dito sa 5 billion pesos na bayad ni Martin Romualdez sa mga senador na pumirma na kahit yung iba hindi pumirma ay inaprubahan. O, di po ba? O ngayon, hindi pa yan nagtapos dyan na Risa Hontiveros. Bakit hanggang ngayon tahimik ka sa isyu? Kung citizenship na lang naman ang pag-uusapan. Oh, di ba? Nanggagalaiti ka kay Mayor Alice Guo. Bakit hindi mo inimbestigahan at tahimik yung bunganga mo, Hontiveros, sa isyu kay Erwin Tulfo? Natatakot ka sa mga Tulfo kaya tawag dito, ayaw mong imbestigahan?
Oh, di ba? Nameke si Erwin Tulfo, sinabi niya yun. Proud pa siya. Nag-TNT siya sa Amerika at bumili siya ng peking birth certificate at peking driver's license at security, ano ba yun? Yung isa doon. Parang security ID sa US. Oh, niloko niya yung Amerika mahigit 20 years. Nag-serve pa siya bilang isang US Navy. O ngayon tatakbo siya. <laughs> Bakit hindi ka nag-ano doon? Bakit hindi mo inimbestigahan, Risa Hontiveros, ang citizenship ni Erwin Tulfo? So hindi ka pro-Pilipino. Hindi ka para sa bayan, Risa Hontiveros. Para ka sa bayad. Ayun, <laughs> tama dyan. So, mga lalabs, mga bayad, sa tingin ninyo, kakagatin ni Risa Hontiveros ang hamon ni Mayor Alice Guo? Hindi. Dahil hindi siya pro-Pilipino, hindi siya para sa bayan, kundi para sa bayad si Risa Hontiveros na isang pukpukita na palalusi at nais pa niyang idamay ngayon sa kanyang basura na ba na ano, pangkamanyakan na tawag dito, bill, no, batas niya na kailangan yung 4 na taon, 6 na taong gulang, tuturuan na kung paano maglusi, magdukit.